Hello guys! Naisipan kong magsangag na lang ng kanin. Dahil tinatamad ako mamalengke, meron kaming sinaing. Ito, sasangagin ko na lang. At yung anak ko ay bumibili pa ng oyster sauce. Gusto niya may oyster. Sunod naman natin ang itlog. Dapat dito guys ay meron talagang mga gulay. Kaso wala akong mga gulay na sa rep at hindi pa kami nakakapamalengke. At meron akong baho na kanin. Ito isasama ko na rin dahil ito ay nasa rep. Sayang naman kung mapabayaan. Ayan guys, meron akong bagong sinaing. Ayan, at yan ang aking isasangag. Kagagaling lang yan sa rice cooker. Ayan. Alam nyo guys, ito na ang aming pananghalian ngayon. Lagyan natin ng konting paminta.
Bawal yung kumain ng
Ayaw nilang bumili ng ibang paminta kasi daw matabang. Kaya ito na lang binibili nila.
mataba.
Kaso nahirapan naman ako. Kailangan ko pang durug-durugin.
Tsaka baka may mga ingredients.
Paminta. Pero konti lang ang pumatak. Mas masarap kasi ito medyo lasa yung paminta.
Tahimik ng konti.
Oyster, dahil yan ang gusto ng aking anak ay mayroong oyster sauce. Sabi ko toyo na lang ilalagay ko pero ayaw, bumili pa siya ng oyster dahil naubusan na kami ng oyster sauce.
Ubos na oyster, ma?
Di pa na, kamay nga nag-video ko eh. Makulit yung anak ko. Maingay.
Ganon din rin yan. Pero iba hindi ganyan.
Ayan ang aking sinangag.
Ang ginagawa niya, parang tao, ay parang tao, parang lalaki na aso, ay gumaganon. Kababaeng tao yun. Ay, kababaeng tao, kababaeng aso yun dito.
Dagdagan natin ng konti.
Ganun sila eh.
May lalabas talagang gatas.
Nireregla din. Nagdudugo. Ang sarap oh.
At luto ng aking sinangag.
Kahit nga ganyan.
Sinangag. Pananghalian namin yan ha, hindi almusal.